Hello guys, nandito ako ngayon sa Balanti. Tignan yung lugar guys ha. Kasi pinuntahan ko to kasi medyo nagre-request kasi yung mga ano ko, mga followers ko na nagsasawa na daw kasi puro sa ano ko sa kwarto, di ba? Kaya ginawa ko guys, namasyal ako sa Balanti. Ayun oh. Tignan nyo oh. Di ba? Yan. Ang ganda oh. Pakita ko sa inyo. Oh. Ayan guys, oh, ang ganda ng tanim oh. Kulay green na green talaga oh. Tapos kitang pa, tignan mo yung parang ano doon, yung kubo. Ayun oh, kubo. Tapos meron pa ditong kubo. Ayun. Ayun oh, yung kubo na yan. Ayan oh. O, di ba? Napakaganda guys. Kaya alam ko mga related dito yung mga taga-bukid, yung mga lagi nagpupunta sa bukid guys. At siyempre kailangan gumawa rin tayo ng content dito. Sasayaw din tayo, di ba? O yan oh. Di ba? Ayan, kita nyo ba guys? O, kita yung kita nyo oh. Ayan oh. Oh. Ayan. Alam ko maraming related dito guys, yung mga magsasaka guys. And shout out din po sa lahat po ng mga magsasaka dyan. Uh, bilib na bilib po ako sa inyo dahil kayo po ang gumagawa at trabaho dito sa bukid. Ayan oh. Ganda oh. Ayun lang guys. Update ko lang kayo. At least papaano guys, lumabas na ako sa lungga ko, di ba? Thank you for watching guys, and don't forget to like and share. Pakisi follow na rin po ako. Thank you so much. Ito po muli si Kapogi ng Tarlac. God bless.